What's up guys? Ito, umuulan na. Thank you Lord. Lakas na ng ulan. Ayan guys, kitang-kita naman. Gaano na kalakas ang ulan. Ayan guys. Salamat at umulan na din. Lumamig na rin ang panahon kasi dahil sa ulan. Thank you Lord. Thank you Lord. Dahil sa ulan. Ayan, ulan sila. Malakas na ang ulan. Nakatikim na rin ng ulan ang mga tanim, mga halaman. Yan guys, so masayang masaya na yung mga halaman guys. Ayan, masaya na sila. Kasi nga, naulanan na sila. Ayan, thank you Lord. Sana medyo magtagal-tagal pa para lumamig ang mundo. Ayan guys. Ah.
And guys, comment kayo kung dyan sa inyo ay umuulan din. Kasi dito sa amin, sa La Union. Ulan-ulan na siya. Talagang dumating na ang tag-ulan guys. Yan. So, it's tag-ulan time. So, medyo matagal na ang ulan. Tuwang-tuwa yung mga halaman. Siyempre, mga magsasaka, tuwang-tuwa din. Siyempre, tuwang-tuwa din tayo kasi nga, umulan na. Ang sarap magkape eh. Magkakape ako. So, yan lang guys. Thank you, thank you so much sa panonood sa aking video sa araw na to. Kung bago sa aking channel, please like, share, and subscribe. Click na yung notification bell para ma-notify kayo sa mga sunod na video. So, bye guys!